Hi mga kapisda, kung naghahanap ka ng matibay at mabilis i-set up na pond para sa iyong fish or shrimp farming, eto na ang galvanized circular pond. Ready to install, hindi mo na kailangang maghukay ng malalim, heavy duty at long lasting. Gawa sa galvanized material kaya hindi basta kalawangin. Perfect sa biofloc at intensive aquaculture system. Madaling linisin, tipid sa oras at tipid sa gastos. Kaya kung plano mong palakihin ang kita sa aquaculture, subukan na ang galvanized circular pond. Mabilis i-assemble, matibay, siguradong sulit sa investment mo. Yan, contact nyo lang po ako kapisda, pwede nyo po akong i-P M here sa aking Facebook page or contact sa aking mobile number zero nine three nine, eight six three, two eight eight seven. Salamat kapisda!